Ganito naman ang gawin mo sa paa ng manok para walang sayang at pati mga buto ay pwedeng kainin. Napakalambot at crispy, bagay na bagay sa pang-ulam lalo na pangpulutan. Tingnan nyo naman yan sa lambot, walang sayang at walang tapon. Kaya kung mahilig ka rin sa paa ng manok ay ganito na lang yung gawin mo. Meron ako ditong isang kilong paa ng manok at nalinisan ko na yan. Ilalaga lang natin ito at nilagyan ko lang ng bawang, sibuyas at luya, asin at ng seasoning. Nilagyan ko rin ito ng paminta at medyo dinagdagan ko ng tubig dahil ilalaga natin yan ng dalawang oras. Yes mga kumarites, inilaga ko ito ng dalawang oras gamit nga itong aking pressure cooker. Pagkatapos ng dalawang oras ay nagbiyak nga ako dito ng dalawang ice at inilagay ko nga dito sa tubig. Pagkatapos ay dahan-dahan ko na nga ring hinango itong mga inilaga nating paa at ibinababad dito sa malamig na tubig. Ang purpose nito ay para hindi madurog itong mga paa ng manok bago natin iprito. At ngayon nga ay titignan nga natin kung effective nga yung pagpapalambot natin ng dalawang oras. At sobrang lambot na nga ito, pati nga itong mga buto ay kayang-kaya nating pisilin at durog na durog na. Pagkatapos kong maibabad lahat dito sa malamig na tubig ay nag-prepare na rin ako ng mga gagamitin natin. Pinaghalo ko lang dito yung crispy fry, cornstarch at ng harina. At syempre, kailangan din natin dito ang napakaraming mantika dahil ang gagawin natin dito ay deep fry. Pinagulong ko lang isa-isa itong mga paa ng manok dito sa harina at inilagay ko na rin dito sa mantika. Matagal ko na nga rin itong napapanood at marami nang gumagawa nito pero nung una ay hindi pa talaga ako makapaniwala. Syempre naman no, sobrang tigas kaya ang mga buto nitong mga paa ng manok. Kaya naman sa sobrang dami ko na ngang napapanood na gumawa ng ganito ay sinubukan ko na nga din. Hindi lang naman ako ang may gusto na gumawa ng ganito, pati ng aking mga anak ay naku-curious nga kung totoo nga daw to. Kaya naman nung sinabi kong susubukan ko na nga rin gumawa ay sila pa yung pinaka-excited. Diba? Sobrang lutong at pagkatapos nga ng pagpiprito ay for the taste test na tayo. Gumawa lang ako dito ng sausawan, bawang, sibuyas, suka, paminta, asin at konting asukal. At eto na nga yung the moment of truth. Sobrang sarap nga nito at napaka-crispy. Walang sayang at lahat talaga ay nakakain, hindi mo na pro-problemahin ang pagtanggal pa ng mga buto. Kung nalaman ko na ito noon na ganito pala ito kasarap ay matagal na sana akong nakapagluto nito. Masarap itong papakin at lalo na ang pampulutan, kaya ipagluto nyo na rin ang inyong mga asawa. At ayun lang naman for today's video. Thank you for watching.